Naabot na mi gikan na grocery sa akong anak. Sakit akong ulo. Gikapoy ko, mura kog kasukaon kay mura kog gidagat na ewan. Oh. So, ayan. Mao ni siya ang akong napalit, guys. Batong nga isa ka kilo siguro ni, ambot pila ang presyo. Basta mahal ako nabayaran eh. <laughs> Bahala na na diya basta ma makagulay lang ko ba. Oh, na. Siyempre, atsal. Siyempre sa Asian shop ako pumunta. So, garlic powder. So, nakapalit kog talong na mga gagmay. O, gagmay talong, guys. Mm, di ba? O, di ba? O, ambot pila ni ang kilo ani, wa ko kabalo. Basta nara diri ang presyo. Oh. Mm. Tapos na ako'y mga saging nga dong agunon nga hilaw pero naa po'y hinog. O, di ba? Hinog. Mm. So, yan. Tapos, aray ko. Ayan, ampalaya. Oh, ampalaya. Ampalaya nga. Ano, <laughs> di ba? Ampalaya naman talaga to. Napait ka. So, pait jud kay day. Oh, ano siya lami ba? Oh, kana. Oh. Tapos, siyempre, bayabas. Day. Bayabas. Mm, lami kazo. Tapos, okra. Mm. Tapos, syempre, nangala ang inyong lola. Mm. <laughs> Lami kay day. Darba, mangga nga, bibi mango. Oh. Tapos na ako'y bagoong day. Bagoong na alamang. Mm, namit kaazo. Tapos balit ko og gabi. Oh. So, unsa pa ba? Ayan. Tapos, dito ko. Ay, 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 ay. Nay, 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 nay. Oh my God. Diyos ko, Lord. Hmm. Gimingaw kog butong. Di, nagpalit kog butong, no? Hmm. Hapit pod por euro, isa ka buok. Hmm. Hmm, duha akong gipalit. Tapos, palit pud ko og dragon fruit. Dragon fruit. Tapos, another saging ba? Pero ambot, unsa ni siya nga saging? Basta kay mura man siya kanang kuan, uy. Murag saging nga lakatan ba? Hmm? Ambot. Pero madungag daw ni. Hmm. Testing lang.
So, another kong pinalit. So, ito pa, may frozen ako nga mani. Oh, lagay ko frozen, no? So, may mga, dahan-dahan na ako bumili ng mga kaong-kaong dyan or basta, kung ano siya. Ng palm kaong. Oh, ay, iwan ko. Loading, loading. Mm. Tapos, yan, uh, kasaba nga frozen. No? Siyempre, kani dili ni mawala day. Siyempre, ang bagoong. Ang bagoong. Ang bagoong. Nalami kayo sa manggang hilaw. Mm. Tapos, tanglad ba guys? Tanglad nga frozen. Toyo, di kalimtan. Sa una lang, no? Tapos, Skyflakes. Mm. Tapos, saging nga kardaba nga dinungag na nga frozen. Oh, ayan. Oh, lima kasako akong gipalit nga frozen. So, kinahanglan na nako sa freezer ipangbutang. Then the rest is the rest. So, ayan lang guys. At thank you for watching. Salamat sa inyong pang ano na to? Hanggang after New Year na to guys.